At ayun nga, mga boss, ang YouTube channel ng DZAR ay wala nang access ngayon yung mga administrators nung ano na yun, nung YouTube channel na yun, dahil yung email address na connected doon sa mga YouTube channels na yun ay dinelete. So nakahanap na sila ng paraan kung papaano tayo mabubusanan. Ayun nga. So dati, ang kontrolado lang nila is yung Facebook. Kaya nila tayong i-mass report and ayun nga, since merong Facebook dito sa Pilipinas, kaya nilang ipitin yung businesses na yan para yung mga accounts na gusto nilang i-take down, mati-take down nila. But this time, sa YouTube, wala silang control because again, si Google is wala naman siyang ano, opisina dito sa Pilipinas. Kaya nakahanap ng paraan yung mga loko-lokong mga hackers nila para ma-dominate itong YouTube and ma-take down yung mga pages, channels na critical sa kanila. So, ang YouTube ngayon ng DZAR ay madidelete na in the next couple of days. Kaya since nandiyan pa naman siya, pwede nyo pa naman ma-access. I-download nyo na yung mga videos doon, then i-repost ninyo at i-upload ninyo sa mga kanya-kanyang mga channels ninyo. So, susunod na niyan yung mga channels na ng mga vloggers kasi, di ba, just recently, yung dating senador na may topak, eh, nag-ano na, nagdedemanda na sa mga vloggers. So, malapit ng election 2025, kaya lahat ng mga pro Duterte na mga vloggers, media outlets, and mga Facebook pages, channels, social media platform, try na nila yan na sikilin, try na nila yan na i-take down para wala nang ano, wala nang magpo-propagate against sa kanila. Kaya gumawa tayo ng mga panibagong mga channels and support, support, support sa mga ano, sa mga bagong YouTube channels ng mga vloggers para maglaro tayo ng patintero.